Ang, ang standard na ginagawang marinade ay toyo kalamansi.
Toyo, kalamansi, pang marinate.
Pwede rin, oo, pwede rin, pwede nyo rin subukan patis asin.
Oo. Ay, oo, may mga patis at asin.
Ayun ang sabi ni Nora Daza. Patis at asin, combine, combine na ganyan.
Pagsasamahin mo? Okay.
So, let's say,
Tapos yung size ng manok, Ma'am Nancy, gaano?
maganda yung malaki.
May, okay, okay. Ano ba, laki size?
Oo. Itong ganitong size na mga one point five kilos, pwede na to good for mga kahit six people or more.
Kasi lumiliit pa yan eh, di ba? Pag iniihaw.
Sa totoo lang, pag minarinade mo, hindi na kailangan lumiit talaga.
Ah, hindi na. Okay, okay, okay. Yan.
Tapos ngayon, kung halimbawa kayo, magluluto kayo sa bahay at, ah, limitado yung inyong uling o hindi naman kayo pwedeng talaga matagal mag-uling, pwede niyong pakuluan nyo na muna sa konting, ah, gatas na may tubig.
Pa, paano yung lulutuin natin? Oo. Gatas na condensed.
Ga-, hindi.
Ah, ano? Iba?
Ah, plain evap with water para maging mas juicy siya. Okay, so let's say, ah, ngayon, ang ginagawa ko pang isang tip, kinukuha ko yung taba niya.
Oo, okay, okay, okay. Ah, yung nasa loob ng manok, yung pinakataba.
Oo, oo, oo.
Yan, okay.
Nilalagay ko dito, oh, Miss Susan.
Ah, okay.
Nilalagay ko siya dyan.
Bubutas-butasin mo yung kanyang ano, balat.
Okay. Tapos, nag-combine din ako ng garlic and butter.
Garlic and butter. Naku, napakalasa naman niya, Ma'am, Ma'am Nancy, okay?
Nilagay ko rin dyan. Oh, okay, ayan. Galit, galit ako sa mantikilya, kaya ano, ayan.
Kumbaga, i-stuff mo siya doon.
Marami siya.
Galit ka sa mantikilya.
<laughs> Ayan.
Ayan na. Mag-uupuan na ang ating mga gang.
Mm-hmm.
Action to ngayon eh.
Ayan.
Action ng pelikula natin ngayon, di ba? Ayan.
Ngayon, para maiba, usually tinutuhog mo yan sa ganito.
Oo.
Tuhog na ganyan.
Yan.
Dadaan dito sa leeg. Or, para maiba,
Ngayon, okay. Para maiba ang ating uh, lechon manok,
paupuin natin sa lata.
ay di pa pinaupong manok na yan.
Pinaupo talaga na,
Pinaupong manok sa, sa lata.
na itatali natin yan.
Okay. Tapos itatali. Okay.
Tali.
Ano magiging lasa niya? Medyo mas ano, mas, uh, mas, uh, ano, malinamnam. Ayan.
Oo. Ah, yung, yung kanyang,
Ayan. So, ano itatali mo? Tanglad. Tanglad to, di ba, Ma'am Nancy?
oo, hindi siya ma-, hindi siya, hindi siya masyadong masusunog.
Okay, oo. Mm.
Ibang style lang para lang maano.
Ibang style. So, naki, ayan, nakikita niyo yung pagtatali. Ang iba pa nga, ayan, pwede, pwedeng gamitan ng tanglad and calamansi peel.
Oo, yeah, yeah.
Ayan. Uh, tapos, ano yung milk and butter.
Mm-hmm.
At saka toyo and calamansi and tanglad.
Mm-mm.
Ito yung pang ano natin, pang marinate, parang ganon.
Yeah. Okay. Ay!
Oy, tumapon.
Umi- <laughs>
Naihi ang manok. <laughs> Naihi ang manok. At ang naging ihi niya ay gaga, kulay gatas. Ayan, pinaupong manok sa lata.
Yan. So, papaupuin natin sa foil and dadalahin natin sa apoyan.
In Ayan, ilalagay mo sa foil. And then, so dadali mo na ngayon sa may baga.
Oo. Oo.
Talagang kailangan. Tingnan niyo mabuti kung ano ha.
So maraming ways ng, na pwede niyong paanuhin, na pwede niyong paluto ang manok na ganyan.
Mukhang... Mm-hmm.
Lalagay niyo lang dyan.
Ayan, dadalhin na ni Miss Nancy doon sa aming uling.
Baka ma-
Ayan. Ano ba pagka sa, sa uling ni, niluto ang, ah, ang, ang pagkain, ang lechon?
May smoky aroma.
So, smoky aroma. At saka mas ano yata yung lambot niya, di ba? O yan, sisimulan na ho ng ating mga pinaupong manok sa lata.
Yeah.
Lalata ng gatas. Ayan, pinaupo, ha?
Yeah. Ngayon, Miss Susan, ito yung mga sauces na ginawa ko.
Ano yan yung mga sauce niya, Ma'am Nancy?
Ito, ito isang parang, ah, patis, sugar, and, ah, vinegar na gina-, ginawang syrup.
Pat, pati sugar and vinegar. Okay.
Masarap.
Okay. Ay, sauce na.
O, tapos ito naman, <laughs> ito yung sauce niya.
<laughs>
Ito rin, ito naman, ito actually, kalamansi, eh, kalabasa, kalabasa, vinegar, and sugar, lasang atay.
Kalabasa. Uh-huh.
Pero walang ano, wala siyang ano.
Kalabasa, sugar, and vinegar.
Yeah, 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 try.
Ano yung pinak ano yung marirecommend mo dyan, Ma'am Nancy?
Lahat to masarap.
Lahat pala masarap, mahirap mamili. Sige, sisimulan na yan ng ating ano, salakay gang.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Okay, okay.
Okay. So,
Ano yung mga health benefits niya, Ma'am Nancy, kapag ka ito kinain mo, itong mga inihaw na manok?
well, syempre, meron tayong protein.
Aha.
Tapos yung mga, dapat kinakain din yung ano, yung loob.
Protein.
Halimbawa, garlic has antioxidant.
Y- ah, ah, ah. Ay, mga pinilagay sa loob. Oh.
Yeah, yeah.
Ah.
Yeah, tapos, um,
Siyempre, you have calamansi, you have, uh, ayan.
yeah, yeah.
Ah, ah, okay.
Tapos ito, ginawa ko naman siyang boneless.
Boneless na inihaw naman.
Total, kung sa bahay niyo naman gagawin, boneless na ano.
Asan puhunan mo dito sa ganitong inihaw na manok?
Puhunan siguro mga two hundred fifty, yung malaki, good for ano na yon, six to eight people.
Ayan, ako, so ayan na, para ano, pwede, pwede na panghanda yan sa Pasko, ma'am na. Gaano ba katagal lutuin yan, iniihaw?
Yes, yes. Depende sa laki. At the most, at the most, siguro one hour.
Sa depende sa laki. Ah, okay. Average size. Okay, okay.
forty-five minutes to one hour.
At saka ang uling naman mas mura kaysa sa mga uh, di kuryente, di ba?
Mm-mm.